Wa, oh, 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 wa, oh, oh. Sa bawat umaga, kami naririto. May ini, may tapang sa bawat hakbang mo. Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata. Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo. Puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama. Bawat isa'y mahalaga.
Magandang araw, mga ka-ATD. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, muling pinagtitibay ng pamahalaan ang panawagan para sa malinis, bukas at responsableng pamamahala. At ngayon, ang mismong sektor ng edukasyon ang nangunguna sa inisyatibong ito. Ito ang Project Bukas ng Department of Education o DepEd, isang makabagong paraan upang gawing mas transparent at accountable ang paggamit ng pondo at pamamahala sa ating mga paaralan. Sa pamamagitan ng Project Bukas, kauna-unahang pagkakataon na magiging bukas sa publiko ang school level at division level data sets ng DepEd. Ibig sabihin, mula sa impormasyon tungkol sa mga paaralan, kanilang mga resources, hanggang sa performance ng bawat division, maaari na ito makita ng sinuman sa opisyal na website. Ngayon, panoorin natin ang maikling pagpapaliwanag kung paano gumagana ang Project Bukas at paano ito makatutulong sa ating lahat.
Shampoos Viva Copa Monera, Centella at may DHA pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Usapang dekalidad na edukasyon? Tara, usap tayo. Ako si Teacher Carla at alam niyo ba na tayo ay patungo na sa bagong kabanata ng edukasyon dito sa ating bansa? Opo, dahil ito ay naumpisahan na ng Department of Education ang Project Bukas. Pero ano nga ba ang Project Bukas? Ang Project Bukas ay isa sa mga open data initiative ng DepEd. Ito ang matibay na pangako ng kagawaran kung saan magbibigay daan ng mga data tungo sa kinabukasan ng sama-samang kumikilos. Layunin ng kagawaran na i-disclose ang mga crucial data gaya ng school characteristics and learning outcomes. Ang pagsisikap na ito ay nagpapakita ng dedikasyon sa pagiging bukas at accountability sa publiko. Sino-sino nga ba ang magkakatuwang sa initiative na ito? Ang Project Bukas ay nagpapakita ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya at sektor.
Ang inisyatibong ito ay inilunsad kasama ang aming mga katuwang, ang Department of Budget and Management, Philippine Open Government Partnership Secretariat, mga private institutions, mga universities, mga civil society organizations, iba't ibang research and development groups, at ang Evidence for Education Coalition. Kasama din ng Senado, ang House of Representatives at ang lokal na pamahalaan na nagpapakita ng suporta sa proyektong ito. Ang sama-samang pagsisikap na ito ang pundasyon ng Project Bukas. Alam kong maraming magtatanong kung ano bang specific data ang magiging available sa Project Bukas. Katulad nga ng nabanggit ko kanina, ipapakita ng Project Bukas ang mga school characteristics and learning outcomes. Sa ilalim ng school characteristics, ang mga impormasyon na i-disclose ay ang mga sumusunod: Enrollment figures, number of schools, school inventory, school ratio, WASH o ang Water, Sanitation and Hygiene Supply, the MOOE o ang School Maintenance and Operating Expenses, Comprehensive Master List of School, at ang data on water and electricity supply. Para naman sa learning outcomes, isasapubliko ang resulta ng National Achievement Test at ng Early Language Literacy and Numeracy Assessment ng school year 2023 to 2024. Dito, maipapakita ang performance ng bawat school. Sa dami ng data na ipapakita sa Project Bukas, isa sa pinakamahalagang tanong ay, paano nga ba mai-interpret ang mga data na ito? Mayroong technical notes na accessible din para sa publiko upang matiyak ang tama at wastong pag-unawa sa data. Ang mga dokumentong ito ay nagpapaliwanag ng konteksto ng data at ang pamamaraan sa pagkolekta. Bukod pa rito, ipapamahagi din ang mga analysis briefs na magbibigay ng mga mahalagang and descriptive analysis batay sa data. Panghuli, ating isaalang-alang paano nga ba tunay na makikinabang ang mga stakeholders at ang mas malawak na publiko mula sa Project Bukas. Ang Project Bukas ay idinisenyo upang palakasin ang pakikilahok ng mga stakeholders sa edukasyon. Sa pamamagitan ng Project Bukas, maaari nang suriin ng mga magulang ang performance ng mga paaralan at maaari na din nilang matukoy kung anong lugar ang nangangailangan pa ng tulong at suporta, kung saan mas magiging aktibo silang kalahok ng edukasyon ng kanilang mga anak. Ang mga organizations na nakatuon sa pagsuporta sa edukasyon ay maaari na nilang magamit ang mga data upang matukoy nila ang mga paaralan na nangangailangan pa ng intervention. Sa huli, layunin ng Project Bukas na bigyan ng kakayahan ng bawat Pilipino ng mas epektibong maging parte ng patuloy na pagpapaunlad at pagpapabuti ng edukasyon. Ang Project Bukas ay kumakatawan sa mas malaking hakbang tungo sa mas bukas, may accountability, collaborative governance ng edukasyon sa Pilipinas. Para sa karagdagang impormasyon at upang ma-access ang mga data, mangyaring magtungo sa opisyal na website ng Department of Education o ang www.deped.gov.ph. Ang inyong pakikiisa sa inisyatibong ito ay napakahalaga.
Muli, ako po si Teacher Carla. Hanggang sa susunod na Usapang Dekalidad ng Edukasyon.
Ang
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
proyektong ito ay hindi lamang inisyatiba ng DepEd. Suportado ito ng Department of Budget and Management o DBM at iba pang education stakeholders. Layo nitong ipakita na ang pondo at programang inilaan para sa edukasyon ay malinaw, nasusubaybayan at may pananagutan mula sa national level hanggang sa mismong paaralan. Kapag bukas ang datos, mas empowered ang mga magulang, guro, estudyante at lokal na pamahalaan. Mas madali rin makita kung saan pa dapat palakasin ang suporta at paano mas mapapabuti ang kalidad ng edukasyon.
Flavon Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos.
Flavon Pro. Flavon Pro.
Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang
Flavon Pro. Flavon Pro.
Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at 110% Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at 100% gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline 0919-000-1738. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mga katagumpay, ang Project Bukas ay hakbang tungo sa isang bagong Pilipinas, kung saan ang tiwala ng mamamayan ay nakabatay sa malinaw na datos at bukas na pamamahala. Ako po si Arnold Divina, at ito ang Serbisyong Tagumpay.
Hatid ang balitang nagbubukas ng pinto sa mas maayos, tapat at matagumpay na pamayanan.
Sa bawat umaga, kami naririto, umiinig may tapang sa bawat hakbang mo. Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata. Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyo, tagumpay, alay sa'yo.
Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa tagumpay, it's all good!